Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 9, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong ika-9 ng Abril, maaaring maramdaman mo ang isang banayad na hatak sa iyong puso, isang paalala ng iyong matinding pagnanasa para sa personal na kalayaan at kasarinlan. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagnanais na tuklasin ang mundo, hanapin ang mga sagot sa malalalim na tanong, at patuloy na lumago sa pamamagitan ng karanasan. Ngayon, ang enerhiya ng araw ay nagtutulak sa iyo upang yakapin ang iyong malayang espiritu ng may mas malinaw na direksyon. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, pag-isipan kung paano ka patuloy na lumalago bilang isang individual, at kung paano mo mas mapapahalagahan ang iyong sarili nang hindi nawawala ang koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Minsan, sa iyong matinding kagustuhang maging malaya at makalaya sa anumang humahadlang sa iyo, maaaring may mga pagdududa na lumilitaw sa iyong isipan. Ang mga katanungang tulad ng, tama ba ang landas na tinatahak ko? O, may sapat ba akong kakayahan upang makamit ang aking mga pangarap, ay maaaring bumalot sa iyong isipan. Huwag matakot sa mga ganitong damdamin sapagkat ito ay normal na bahagi ng iyong paglalakbay. Ang pagdududa ay hindi nangangahulugang kahinaan, ito ay isang paanyaya upang mas mapalalim mo ang iyong pag-unawa sa iyong sarili. Sa halip na hayaan itong humadlang sa iyo, gamitin ito bilang isang kasangkapan upang suriin ang iyong tunay na nais at tiyakin na ikaw ay sumusunod sa landas na tunay na nagpapaligaya sa iyo. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang bumalik sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ano ang nagpapasiklab sa iyong damdamin? Ano ang nagpapakilos sa iyo upang patuloy na magsikap at mangarap? Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi lamang nangangahulugang pagkilala sa iyong mga kakayahan, kundi pati na rin ang pagbibigay ng oras upang palakasin ang iyong loob at panatilihin ang iyong kumpiyansa. Marahil ay magandang subukan ang isang bagong gawain na magpapaalala sa iyo ng iyong lakas, tulad ng pagsulat sa isang journal, paggawa ng isang vision board, o pakikipag-usap sa isang taong hinahangaan mo upang makakuha ng inspirasyon. Ngayon din ay isang araw ng pagbibigay at pagpapahalaga.
Sa iyong pagiging abala sa paghahanap ng direksyon at kahulugan sa iyong buhay, minsan nakakalimutan mong pasalamatan ang mga taong nagiging bahagi ng iyong paglalakbay. Ang mga kaibigan, pamilya, at maging ang mga taong minsang dumaan lamang sa iyong buhay ay may kanya-kanyang ambag sa kung sino ka ngayon. Ang pagpapakita ng pasasalamat sa kanila, kahit sa maliliit na paraan, ay may malaking epekto hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang pagpapahalaga sa mga relasyon ay isang mahalagang aspeto ng buhay, at ang pagsasabi ng simpleng salamat o pagbibigay ng maliit na regalo ng pagpapahalaga ay maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon at pagmamahal sa iyong paligid. Sa iyong pagtahak sa araw na ito, maaari mong mapansin ang pagnanais na mas maging maingat at masuri ang bawat aspeto ng iyong buhay. Ang enerhiyang ito ay nagtutulak sa iyo upang bigyang pansin ang maliliit na detalye na maaaring dati ay hindi mo binibigyang halaga. Ito ay isang pagkakataon upang suriin ang iyong mga plano at tiyakin na ang iyong mga pangarap ay tunay na sumasalamin sa iyong pagkatao. Minsan, sa ating pagmamadali, nakakaligtaan natin ang maliliit na bagay na maaaring magdala sa atin ng mas malalim na kasiyahan at katuparan. Ngayon, pagnilayan mo ang iyong mga layunin at siguraduhin mong ang mga ito ay naayon pa rin sa kung sino ka at kung ano ang tunay mong ninanais sa buhay. Habang tinatapos mo ang araw na ito, hayaang ang pasasalamat ang magbigay liwanag sa iyong landas. Maglaan ng sandali upang suriin ang mga biyayang mayroon ka, at ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man ito kaliit o kalaki. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at pagkatuto, at ang bawat araw ay isang bagong oportunidad upang lumago at umunlad. Yakapin ang mga aral na hatid ng araw na ito, maging ito man ay tungkol sa pagtitiwala sa sarili, pagpapahalaga sa mga relasyon, o pag-aalaga sa iyong personal na pag-unlad. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, sigla, at positibong enerhiya. Ang kulay na ito ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon at kumpiyansa upang mas harapin ang iyong araw ng may sigla at kasiglahan. Ang iyong mga maswerteng numero ay 7, 11, at 22. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng paglago, pagbabago, at positibong direksyon, kaya maaari mong gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o gawain na may kinalaman sa iyong personal na pag-unlad.
Maaaring ito ay simpleng pagbabasa ng isang aklat na magbibigay sa iyo ng bagong kaalaman, pagsulat ng iyong mga pangarap sa isang papel, o pagsubok ng isang bagong aktibidad na makapagpapasaya sa iyo. Ang mahalaga ay gawin mo ang isang bagay na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kasiyahan at katuparan. Sa pagtatapos ng araw, ipagpasalamat mo ang lahat ng biyayang natanggap mo, maging ito man ay maliliit na bagay o malalaking tagumpay. Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting tao. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may bukas na puso at isipan, at tandaan na ikaw ang may kapangyarihang likhain ang buhay na iyong minimithi. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.